Ano pala ang comment nitong mga taong ito, mga grupong ito, nung nagbubuhos ng dolomite doon sa West Philippine Sea? Panahon ni PNoy yun. Panahon ni PNoy. Pinakita ko yung mga pictures. Dito yan nagsimula. Yan, kita niyo yung picture na yan. Ayan ang, uh, ang itsura ng mga islets doon uh, no, sa West Philippine Sea nung sinisimulan pa lang. Nasaan kayo? twenty yan ito, twenty thirteen, twenty fourteen. O, nasaan itong mga, nag, mga kritiko na ito? Hindi sila nagko-comment dyan. Hanggang nabuo na yung mga isla na yon, apat na yan, tapos naging, naging uh, military bases na ng mga Intsik, twenty sixteen nung nakumpleto, at yun, nagkaroon ng arbitral uh, ruling. So ngayon, sinisisi nila ang uh, gobyerno, Pangulong gobyerno, uh, Presidente, na hindi raw ina-actionan yung, yung ruling na yon. Pa- paano nga ba, pa- paano mo yun ina-actionan? Eh, nakatutok sa iyo yung kanyon ng, yung, ng Intsik. Yung mga, eh, ang tanong, ang tanong, ano ang ginawa nila nung ang uh, mga isla na ito ay uh, ano ay tinatambakan? Sabi nila, ang comment ng isang uh, ano doon, uh, netizen, sabi niya, tulog ka ba nung nagpa-file ang ang gobyerno ng sa doon sa arbitration? Tulog daw ako. Sabi ko, di nga ako makatulog kasi at the time, nandun ako sa J three, sa operations ng Armed Forces, at nire-report namin ito, itong mga reclamation na ito ng Intsik doon sa West Philippine Sea, panahon ni PNoy, pero hindi nila pinapansin. Lately, nalaman namin, twenty seventeen ito nung nalaman ko, ay, yun pala, ang may clearance nito, si Executive Secretary Paquito Ochoa. Ito, pangalanan ko na para tumimik na ito. Ito kaya pala, every week, ito si E S Ochoa nandun sa Basilan, uh, sorry, sa Zamboanga, para mangolekta nung, uh, nung uh, share niya doon sa mga dolomites, sa mga lupa na dinadala doon sa, sa West Philippine Sea. Galing yan doon sa Tumbagaan Island. Ngayon, patag na. Ngayon, halos nasira na yung isla. Kaya nandun na yun sa Languyan Bay ngayon, uh, sa Languyan Island, yung mga kinukuha ng mga, uh, well, after nung naubos yun, tumawid na doon sa Languyan Island. So, napakadami nito. Zambales, Mindoro, uh, Palawan. Lahat ng uh, mga quarries natin nag-contribute ng lupa doon sa West Philippine Sea.
Mm-hmm.
twenty fourteen, twenty fifteen. Tulog daw ang A F P. Kaya, kaya nangyari yon. Alam niyo po.
General Parlade, uh, bilang final message, eh, ibig sabihin po ba nito yung sinasabi kasi ng Aquino administration, isa itong kanilang legasiya, itong uh, pagkapanalo natin sa arbitral ruling na itong sa West Philippine Sea?
Yeah.
Eh mukhang <laughs> sa kwento niyo po, eh, sila ang mukhang nagpalala pala ng sitwasyon po doon.
Oh yes. Alam mo, eh, walang kasing laki pa lang ng basketball court ang uh, reclamation doon. Ni-report na namin ito kasi nakuha na namin ng picture ito. Hindi nila ina-actionan. Three, three months, four months, five months after, every week, every other week, may picture kami. Hindi nila ina-actionan. Alam mo, nung meron malaking building doon sa isang isla, ito na nga, mga military structures na yun nandoon.
Ayun, may lumusot niyan sa media na litrato. At doon nagsimulang malaman ng taong bayan na mayroon palang nangyayaring reclamation doon. Ba, ano ang ginagawa ng Intsik, ah, ng Pilipinas? Wala. Bakit? Kasi binibili sa kanila, binibenta ni Paquito Ochoa yung mga lupa.
Naku.
Panahon pa.
Wow.
Wow.
So he, ano, he earned from it.
Oh yes, definitely.
Ibinenta pala tayo. <laughs>
Binenta tayo ngayon, sasabihin nila ang traidor yung uh, uh, Pangulong Duterte administrasyon ito. No, I'm sorry, Executive Secretary Ochoa, nananahimik ka, ang tagal ko na itong sinasabi. Walang walang uh, walang uh, sumasalungat dun sa sinasabi ko kasi alam nila, totoo ito. Ang daming sundalo nakakaalam niyan. Nireklamo ng ating mga Naval Task Force sa, sa Mindanao yung pagpunta, pagkuha ng mga barko na ito, pagkuha ng mga lupa doon sa isang isla sa Mindanao. Alam mo ang sagot ng Malacanang nung pinadala namin yung report? No, you secure them. Pinasecure pa doon sa Navy yung barko ng Intsik na naghahakot ng lupa.
Grabe.
Albert de Rosario, do they know this?
I think they know it. I think the highest level, alam nila ito. Kaya yung, ano, yung, yung tribunal na yan, drama-drama lang yan. Even I even asked the Chief of Staff then and the Secretary, National Defense, sir, why don't you call for the, the convening of the National Security Council? This is serious. Ilang isla na yung, ano, alam mo, wala pang alam ang buong Pilipinas noon na mayroon ng reclamation. Why? Kasi nga sinasuppress yung balita. Walang, walang lumalabas na litrato, walang lumalabas na ano. Ang sabi ng Malacanang, let's maintain our relationship with China. Let us rock the boat.
Aquino said that. Noynoy, the Noynoy Aquino presidency said that.
Yes, yes. At kaya hindi na-convene, hindi na-convene ng National Security Council kasi siyempre malalaman ng ibang presidente, oh bakit ganyan ang nangyayari? National Security Council kasi kasama dyan yung mga uh, past presidents, kasama, ang dami kasama doon. Eh wala, anim na tao lang ang nag-attend ng meeting na yun. So ang desisyon, wag nating, uh, let us not rock the boat. Ituloy lang yung kaso, but let's not rock the boat. Why? Kasi for every barge na puno ng lupa na tinatambak doon sa West Philippine Sea, ang laki ng kinikita ng ito ni Napak na, ni Ochoa at saka kung yung mga kasama pa nila dyan.
Ochoa. Sino, sino pa yung iba? O sino pa yung iba? Sila Lacierda?
I don't know. I don't know really.
Ah, okay. Basta you're just sure about Ochoa.
Uh, yes, kasi uh, every week nandun yan sa Zamboanga, nangungulekta ng duffel bag ng pera niya.
Grabe.